Ito mga boss, pakinggan mo ang sinasabi ng ating dating Pangulo na si Rodrigo Roa Duterte. Mayroon na pala nitong gumalaw noon na isang presidente na binabanggit niya para baguhin ang konstitusyon or charter change. Ito, pakinggan mo ang kanyang sinasabi. Pero bago tayo magpatuloy mga boss, pakisupport naman ako sa aking channel, pa-subscribe at maraming salamat.
Bahin kani sa pagbag-o og mga provision sa konstitusyon. Kanang provision sa term of the President. Ang ako lang gustong mensahe para sa tanan naminaw, let us stick to that. Mas maayo para kanako nga ug unsa may ilang gusto kay mao man gyud pasangil permi nagdako ugos politika nga gusto abrihan ang economic provisions, bla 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 bla. Mura man gyud pasangil. Niadto pa na basig kinsang presidente gayaka diha mao ginay gusto labi na og inato na ang ilang termino. Ngunay nakaapan. Wala ko'y problema kang presidente karon. Uh, wala pa naman pod. Ako mosuportar. Changes in the Constitution, economic provisions, whatever. Even in the terms sa tanang chapter diha, pati na, apil na ang kanang termino sa president. Okay ko. Basta dili mo pabor sa galingkod karon o sa sunod na eleksyon. Base kung saon imong istorya, by whatever measure imong bulahon ang Pilipino, mudiretso na ta diha, ayaw ng economic, panabot sing lang na eh. Mudiretso ka na, kada presidenteng tindog diha, umulingkod, umuyaka, mao ginay gustong buhaton. And uh, sad to say, uh, dili man ni pangdaot sa Presidente ni adto og karon. Ang una yung presidente nga gauso aning Chacha si Presidente Marcos Senior. In between, far and wide sa atong political life sa atong nasod, misulpot na pod ning Chacha pag-usab diri na sa anak. Muna'y problema diha. Ako mo suportar ko. I mean, I mean, I would support any changes in the Constitution that would improve or whatever would make the Filipinos happy. I am for it. Walay problema. Basta wala lay musod nga interest para ugma nila. Mukumit siya sa tao nga dili siya mudagan pag-usab.
Ikaw, kabayan, ano ba ang masasabi mo sa mga sinasabi ng dating Pangulo na si Rodrigo Roa Duterte? Maraming salamat sa iyong pag-support sa kanya.